Meron kayong ma-encounter sa kahit anong sasakyan, especially pagka umilaw na yung airbag, i-confirm nyo na lang dito. At ayan, katulad niyan, pag sinundot ko to ng test light, tutunog yung busina. So ayan, marinig nyo. Ayan, nakita nyo mga boss na tumunog yung ating busina nung sinundot ko ng test light. So sa ganitong paraan ay medyo mas shortcut na natin yung pag-check ng horn. At pagka hindi naman gumana, siyempre pupunta na tayo dun sa harapan at i-check natin yung fuse, yung relay, at yung mismong horn at yung wiring. Itong paraan na to ay isa lang to sa shortcut na pinakita sa inyo para ma-minimize natin yung oras ating pag-diagnose. So yun lang po mga